Sigurado narinig mo na ang balita. Pero alam mo ba na may mga hayop na kayang magpalit ang kasarian? Tara, tuklasin natin. Ang clownfish, nagkakaroon ang pagbabago sa kasarian batay sa kung sino ang dominante. Ang wrasses, nagbabago ng kasarian dahil sa hierarkiya sa kanilang lipunan. Ang parrotfish, nagiging makulay kapag nagpapalit ang kasarian. Ang sea bass, maaaring magpalit ang kasarian ng paulit-ulit. Ang moray eels ay mayroong mga flexible na estratehiya sa reproduksyon. Ang gobies, nagbabago batay sa kanilang kapaligiran. Ang slipper limpets, nagpapalit ang kasarian kapag nakapatong sa isa't isa. Ang mga isda sa coral reef, merong tinatawag na protogynous at protandrous na mga pagbabago. Ang flatworms nagpapalit ng mga papel sa reproduksyon. Ang hipon, nagpapalit ang kasarian sa kabuuan ng kanilang buhay. Ang kalikasan, tunay na ngang kamangha-mangha.